Ay, so sad! Di nakapasok ang ating Miss Universe sa top 12. Grabe. Kayo pala manood, guys, no? But anyway. Whew. Andun yung lungkot talaga natin na hindi talaga nakapasok. Siyempre, expect talaga natin yan. Na pag hindi talaga para sa kanya, hindi talaga para yan sa kanya. So, meron pang purpose or at least nakapasok siya sa top 30. Yun ang mahalaga doon. So, tama naman. Ang sabi ko nga, pag nakapasok siya sa top 3, sa top 30, well, that's good. Kasi at least kahit na paano may chance na makapasok sa top 12. Pero ika nga, hindi talaga para sa ating bansa ang corona at hindi pa talaga pa time ni Chelsea. So, it's okay. Marami namang opportunity na darating yan para sa kanya. But it's really sad. Ayoko na manood! <laughs> Hanggang top, ano lang ako, ayoko na manood. Kasi ayoko na tapusin, pero patapusin ko na lang para mamaya. Well, no chance. That's life. We have to accept and yun lang. <laughs> Ginawa naman niyang best niya sa swimsuit eh. Sa totoo lang, ginawa niyang best niya. Kasi yung tampi sa walk niya, ginawa din naman niya. Pero ika nga, hindi talaga para sa kanya. Yun lang talaga, maging positive pa rin tayo. And we love you, Miss Universe Chelsea Manalo. Keep it up lang. No? At meron talagang purpose ang God para sa'yo. We don't know. Ikaw lang, one day mararamdaman mo din yan. Darating din yan ang purpose niya para sa'yo. Walang imposible. Just stay positive pa rin. Alam kong positive ka. Malungkot man kasi hindi man lang mailabas yung evening gown. Grabe nung ginawa kay, ano no, kay MMD. Hindi man lang siya pinapasok sa top 5 para sana makasagot siya doon, no? Kasi kung once nakapasok doon sa top 5 si Miss Universe Michelle Dee, walang imposible yun eh. Pero hindi talaga siya hinayaang makapasok sa top 5. And then, sino ba to? Si Chelsea Manalo naman, hindi siya hinayaang makapasok sa top 12 para hindi makita yung evening gown niya. Oh my goodness. But it's okay. That's life. Whew, ayaw ko na. Pero panoorin na natin ang next.